Dito ko ngayon mga ka-agri sa bilihan ng mga gamit natin sa magkakalamansi, sa gulay. Ito. Cabanatuan ito mga ka-agri. Sa may diversion road ng Cabanatuan. Dito lang po. Sa lungsod ng Cabanatuan po ito. Ito, suking binibilang ko to mga ka-agri. Ito. SKP pangalan. Ayun si Jollibee oh. Mga ka-agri, bibili tayo ngayon ng ating power spray na ginagamit natin sa kalamansi. Kasi yung isa natin luma na, papalitan na natin yon at gagamitin na lang natin yung pang paligo sa ating mga gatasang kalabaw. Ito yung dalawang klase yung power spray mga ka-agri. Ngayon, dalawang klase na. Isang aluminum at isang copper. Ang aluminum daw po, dito sa wirings po yon. Ito yung kumbaga parang substandard. At ito, copper po ito. Ito mas matibay, mas mahal nga lang to. Ito binibigay sa akin kanina 6,000, pero ito binigay sa akin ng 7,700. Pero yun, pinaka last price na nila yun. Kumbaga suki naman ako na to. Kaya medyo binawasan ako sa presyo mga ka-agri. Dito makakita ka ng mga ano dito, medyo mura talaga dito. Kumbaga fair yung price nila ng mga pampatubig. Tulad na to, grass cutter, mga hose. Yan. Kaya may mga submersible pa sila dito at saka may mga pampatubig sila dito na built-in mga ka-agri. Ito. Sa mga walang kuryente mga ka-agri, ito ang ginagamit nila, mga built-in na patubig. Ito, mga Robin ito na degasolina. Tapos ito naman pampatubig na degasolina rin pala to. Ay, ito yung mga built-in nila na pampatubig mga ka-agri. Ito Yama. Ito kilalang kilala tong Yama na to. Kasi ano to eh. Ito diesel naman ito mga ka-agri. Yan. Ito nagre-range ang presyo na to, nasa 14,000 yata yung mga D3 or D4, parang gano'n. Tapos sa mga electric water pump naman mga ka-agri, ito. Ito yung mga ginagamit nila, Lucky Pro. Ito, di kuryente po ito. Ito D2, 2 inches. Ayan nakalagay. 2 inches po yung diameter ng tubo na to. At ito, 2 inches din ang diameter, pero magkaiba po sila ng horsepower. Kung mapapansin nyo, malaki isa. Itong Lucky Pro na to, 2 horsepower po ito. Ayan o. Makikita nyo dito yan mga ka-agri. 2 horsepower. Ayan o. HP 2. Ito naman 1 horsepower.
Ayan o, HP1. Mas malaki po ito at ang ginagamit ko dito ay ito pong 2 horsepower na 2 inches diameter. Mas malakas po ito, mas malaki yung wirings, mas malaki yung ano niya, dinamo niya. Di katulad nitong isa, medyo maliit. Pero mas matipid sa kuryente ito. Ito medyo malakas ang konti sa kuryente, pero mas mabilis ka makayari dito ng patubig. Pero magkasinlaki lang din siya, D2 lang din po yung diameter niya mga ka-agri. Yung iba naman, may mga D3, ito po D4 naman po ito. JCK naman ito. Yung ang brand na to. Pero may D4 din po ng mga Lucky Pro. Pero pangkaraniwan talaga, ang available lagi dyan sa market, D3 lang na Lucky Pro. Yan, sa mga malalakas ang tubig, D3 o D4 ang bilhin nyo na electric water pump, mga ka-agri. Yan, o. At yan, sineset up na yung ating binili na copper na power sprayer. Tapos sa hose naman, sa power spray hose naman na pangkalamansi natin, ang mai-recommend ako sa mga ka-agri natin dyan, ang mga nangangalamansi ng mga baguhan lang, ito po, Meiji. Meiji po yung tatak. Yung brand niya, Meiji. Ayan o. Pabaligtad lang kasi kaya hindi natin masyado makita. Ito, 2 play to. Ito, ano to, magandang klase po ito. Ngayon, medyo mahal na po ito. 4.3 ang binibigay nila ay 100 meters, 4,300. Pero ito, matagal ko nang gamit po ito. Magpipitong taon ko nang gamit ito. Hindi ko inaahon sa farm yan. Kung saan ako huminto mag-spray, doon ko lang yan na iniiwanan. Tapos, yan. Hindi ko na nililigpit yan mga ka-agri. Pero hanggang ngayon, matibay pa rin yung gamit ko. Yan lang. Sa mga grass cutter naman, ako may recommend ako, mga 2-stroke na lang gamitin nyo kasi medyo matipid ito sa maintenance. Kasi yung mga 4-stroke mga ka-agri, kapag kaya nasiraan ka ng diaphragm, medyo mahal din yun sa 4-stroke. Siguro yun, parang 4-stroke yata isa na ito. Ito mga 2-stroke lang ito. At dalawang klase nga yung grass cutter mga ka-agri. Isang original at isang China made na tinatawag. Ito China made ito mga ka-agri. Ito nasa, boss, magkano na itong grass cutter mong 2-stroke?
Ano sir? 5,000.
5,000. Pero yung 4-stroke mo na, ay 2-stroke mo na original,
Yung original na 2-stroke ano, 16 Kawasaki.
16 Kawasaki, ano. Ayun. Ayun mga ka-agri. Malaki diferensya mga ka-agri. Para kang bumili ng tatlong ganito doon sa original. Pero kahit yung mga China made lang, basta maganda ka lang, mag-ingat ka lang, tatagal talaga yan. Kasi yung sa akin, magpipitong taon na nga eh, buo pa rin.
Siyempre, kapag bibili ka ng mga equipment mo sa farm mo, siyempre, kailangan tetestingin muna. May pasunod po yan na hose na 9 meters ba yan, sir?
10 meters, sir.
10. Ayun, 10 meters po yung pasunod na yan. Kasama yan sa binili mo. Tapos may handle yan. Kasama rin yan sa binili mo. Pero syempre, mga ano yan, hindi yan yung mga original. Pwede ka naman bumili ng mga original na yan. Medyo mahal nga lang. Ayan. Ayan yung pasunod nilang handle mga ka-agri. Ayan, magana na, malakas. May timplahan naman dyan mga ka-agri. Yung lakas hina. At saka may gauge naman ito. Ayan o, lakas o. Ito yung gauge niya mga ka-agri. Ito o. 40. Pangaraniwan kasi 40-50 lang ako eh. Pagka napunta ka na sa red na kulay, medyo malakas na talaga yon mga ka-agri. Ayan. Lalo yung bago, kahit medyo mahina pa yung pressure, malakas yan, bago kasi. Tulad na to. Ano. Ayan, lakas mga ka-agri oh. Bago kasi to, kaya malakas. Tayo mo muna, boss. Okay na, boss. Tayo mo muna. Kaya pinabaklas ko na mga ka-agri kasi single lang yung dala natin ng motor. Kaya para maikarga ng maganda. Pag iwaiwalay ko yan, kakarga ko sa baba, tsaka doon sa may likod, yung iba. Yan. Copper yung kinuha natin, copper na ano, ito yon yung copper. Copper yung wirings niya mga ka-agri, matibay yan. Heavy duty na yan, pang matagalan. Kahit 3 oras maandar yan, hindi yan masunog. Ito kasi, sabi nila ngayon, hindi na daw ganun katibay ito. Hindi nila nire-recommenda ito sa kalamansian. Ito yung aluminum, yung wirings na to. Medyo mura to, 6,000 lang, pero sabi nga nila, mas matibay daw ito isa. Yung Meiji, ito nga yung copper. Yan o. Meiji yung tatak niya mga ka-agri. Yan o. 1.5 horsepower. Kaya kung bibili kayo, copper na lang din ang bilhin nyo. Magdagdag lang kayo ng konti. Pero, ano naman, pang matagalan naman mga ka-agri. Yun ay isang maganda riyan. Matagalan.